Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung pangalan ng bansang Pilipinas. Pero hindi lang yung tungkol sa pangalan, pero yung, yung parang proposal dati na palitan yung pangalan ng Pilipinas sa Malaysia. So, ibig sabihin, ginusto pala dati na gawing Malaysia yung pangalan ng Pilipinas. At minsan usap-usapan to na bakit yung pangalan ng Pilipinas ay ayon pa sa kolonyal na pagpapangalan ng mga Espanyol. Bakit hindi palitan sa Maharlika? At yun yung mga usap-usapan ngayon sa Pilipinas. Pero pag-uusapan natin yung tungkol sa pangalang Malaysia. At syempre hindi naman kakaiba magpalit ng pangalan ng mga bansa. Madaming nagpalit ng mga pangalan, yung Cambodia, yung Sri Lanka, um, Malawi, at ngayon yung Turkey, Czechia, at iba pa. At maraming mga proposal dati, maraming mga ideya para sa pangalan ng Pilipinas. May isang ideya yung pangalang Haring Bayang Katagalugan, o sa Ingles parang Tagalog Nation. At isang support, sumusuporta sa, sa pangalang ito si Andres Bonifacio, isang bayani ng Pilipinas. Pero syempre yung problema ay hindi naman Tagalog yung buong bansa. Madaming mga probinsya sa bansa hindi Tagalog. So, konti lang yung Tagalog. Hindi lahat Tagalog sa bansa. So, parang may regionalism kung papalitan yung pangalan sa Haring Bayang Katagalugan. At may isa ding parang ideya dati, ibang pangalan, yung Rizalia. Siyempre, yung pangalang Rizalia galing sa pambansang bayani na si Jose Rizal. So, isang suggestion yun. Kasi um, dahil siya daw yung bayani, kaila, or pwedeng ipangalan sa kanya yung um, bansa. So, Rizalia. Parang Bolivia.
Pero syempre meron ding mga kontrobersya at mga issue sa kay Jose Rizal. Kasi yun, hindi tulad ng ibang bayani, hindi niya talaga ginusto yung buong kalayaan ng Pilipinas. At minsan, mas tanggap niya na maging parte ng Pilipinas o maging parte ng Espanya ang Pilipinas. So, hindi siya talagang nag-advocate sa buong buhay niya ng revolusyon. Hindi katulad ng ibang mga bayani kasi dati hindi niya iniisip na handa yung Pilipinas sa isang revolution. At noong nineteen, mga nineteen sixties, meron daw proposal na pangalanan yung Pilipinas na Malaysia. At nagsimula daw yun noong uh, Pan-Malayan Consciousness na nagsimula noong mga nineteen hundreds. At yung ideyang ito ay uh, ideya daw ni Apolinario Mabini. So isa ring sikat na bayani si Apolinario Mabini dahil siya yung brains of the revolution. So yun ang tinuturo sa amin na ginawa ni Apolinario Mabini. Matalino siya. Siya yung um, nagpaplano sa revolution. At sabi ni Mabini na yung kalayaan daw ay yung parang pagpapalaya sa mga taong Malayan. At pinaalala niya sa mga Pilipino na tayo yung mga Malayo, Mal- Malayos Filipinos. So, meron tayong lahing Malay. Yun ang pinapaalala niya sa mga Pilipino noon. Kasi ayon sa kasaysayan, yun nga, madaming mga ebidensya o may mga ebidensya na matindi yung, yung pagkakatulad ng kultura ng mga Malay at doon sa Laguna Copper Inscriptions, isang ancient inscriptions, ay yung lengguwahe may halong Sanskrit, Javanese, uh, Old Malay at mga lumang Tagalog na salita. So, nung ancient times, talagang magkakahalo yung kulturang yon at lengguwaheng yon.
Kaya may mga advocate ng Pan-Malayan Union noong panahon na yon. At may iba't ibang may iba't ibang grupo yung union na ito sa iba't ibang bansa. Sa Pilipinas, sa Thailand, sa Malay Peninsula, yan, sa Polynesia. Talagang pinopromote yung Malay race bilang iisa. At sa Tagalog, ngayon yung malay, yung ibig sabihin, yung consciousness, malay, o yung kamalayan, yun yung consciousness. So, ngayon ginagamit yung expression na nawalan ng malay, parang kapag nawalan ka ng consciousness, kapag nag-faint ka, nawalan ka ng malay. At yung return to consciousness naman, yung magkamalay. So magandang salita yung malay, kasi consciousness, magkamalay, return to consciousness. Yung malaya, yung malaya, yung freedom. So merong senador noong nineteen sixty-two na nag-file ng bill para palitan yung pangalan sa Malaysia. So mula sa Pilipinas papuntang Malaysia. Pero yung problema, uh, nauna yung Malaysia, yung modern Malaysian state, noong nineteen sixty-three na yun, kunin yung pangalan na ito. Kaya noong nineteen sixty-three, yung Federation of Malaya, nga isang parang merge ng mga bansang o ng mga colonies, former British colonies na North Borneo, Singapore, at Sarawak. At yun yung naging Federation of Malaysia noong nineteen sixty-three. At ibig sabihin nun, naunahan ng Malaysia yung Pilipinas na makuha yung pangalang Malaysia. Pero syempre nag-file lang ng bill yung isang senador sa Pilipinas noong nineteen sixty-two. Hindi ibig sabihin na suportado ng, ng gobyerno o ng mga Pilipino yung pangalan. Pero interesante lang makita yung, um, yung merong posibilidad dati na makuha yung pangalang Malaysia. At lalo na, yun nga yung malay. Uh, magandang salita. Magandang salita yung malay, consciousness, malaya, freedom. Pero sa ngayon, dun muna tayo sa pangalang Pilipinas. So sa tingin nyo, maganda ba yung pangalang Pilipinas? Kailangan bang palitan? O wag nang palitan? Anong, anong magandang pangalan kung papalitan? Anong opinion nyo? <laughs> Sabihin nyo sa akin.
Yun lang ang episode natin ngayon. Meron tayong transcript, libre lang. At pwede kayong sumuporta sa podcast sa Patreon. Salamat at paalam.